Ng Protestante. Bakit tinatawag si Maria na ina ng Diyos? Tao lang siya at hindi siya dapat ipantay sa Diyos. Sagot nating mga Romano Katoliko, si Maria ay ina ni Jesus at si Jesus ay Diyos. Kaya si Maria ay ina ng Diyos. Theotokos at sa Lucas chapter one verse forty-three. Ang pagiging ina ng Diyos ay hindi nangangahulugan siya ang may likha sa Diyos, kundi siya ang nagluwal sa Diyos na nagkatawang tao. Ang mga Protestante rin ay tinatawag ang ina ng isang hari bilang ina ng hari. Mas mataas ba ang mga reyna sa Maria, ang ina ng hari ng mga hari?